Yes, hello, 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 hello guys. Isang maligayang, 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 maligayang pagbabalik sa mundo ng ano na naman tayo guys, sa uh, YouTube. Ayun, uh, pasensya na kayo guys. Medyo sobrang tagal talaga no na hindi ako nakabalik. Ayun, ito meron tayong Rusi one two five. Ayun, magpapa-align yung customer ko. Uh, gagawin daw niya ng pamaypay. Ano, ito yung kanyang original na spoke. Ayan siya, so nagsawa na siya, ano. Gusto niya ng palitan ng iba na namang design.
Kasi hindi naman sa tayong tayo. So, abangan nyo guys kung anong spoke ang gagamitin natin, ano. Ayan yung gusto ng may-ari. Ayun, yung may-ari. Ayan. Okay.
So ayan guys, abangan nyo hanggang sa dulo kung anong spoke ang aking ginamit. So ito na guys, ito na yung rim niya. So kinat ko na lang ano. Ito yung hub. Ayan, front na hub ng ano, uh, Rusi. Ayan, ito yung rim niya. Ayan, one point two ano, uh, by seventeen.
seventeen one point two.
So ito, uh, bali binulit lang yung ano niya, wala siyang pambili ng bago.
Tapos,
So spoke lang talaga, ibang design yung kanyang gusto.
spoke.
So ito yung spoke na gagamitin ko. Ayan, ten by one three six ano. Yan yung pinakamaiksi na spoke dito sa amin, one three six.
Yan, at dahil wala tayong stand, so ito. Ito yung stand natin. <laughs> Overall. Lagay natin yung cellphone dito.
So ito na nga guys, ayan, uh, symbol ko na. Ayun, panoorin nyo lang guys, uh, wag sana kayo magsasawa ano. Kaya step by step pong ituturo sa inyo ano. Uh, mula sa loob, palabas po ang spoke na gagamitin. Ayun, shout out nga pala muna tayo no. Ayun, shout out nga pala kay Buboy Ribato ano. Ayun, thank you. Laking tulong talaga, maluwag na kasi ang uh, motor ko, uh, hub ng motor ko. Ayun, ayan, magaling daw siya ng Maslog, ako idol. Hindi ko alam kung saan banda yun ano. Medyo malayo-layo yata yun ano. Ayun, uh, uh, yun naman, sinoutout ko siya about sa kwan, nag-comment siya dun sa brake cam, ano, yung mga maluluwag na hub, yung maluwag na yung mga uh, tawag dito, yung brake drum, ano, yung halos hindi na kumakagat o kumakagat yung preno. Ayun, merong solusyon, meron akong ginawang tutorial dyan. So doon siya nag-comment. So ayun, uh, shout out ayun sa shout out sa iyo ano, Buboy Ribato. Ayun, ito na guys, balik tayo sa video natin ano.
Ano ganin ang motor mo?
Rusi.
Rusi.
Itong linker ko sir.
Ha?
Linker.
Rusi Linker?
Oo.
Ayan, mm, pasensya na, medyo hindi talaga maganda yung ano, uh, hindi talaga mailipat-lipat yung camera kasi nga naka-steady lang siya sa isang lugar. Ayun, nakapatong lang siya sa ano, yung pang-overhaul na ano, na kahoy. So ayan na guys, malapit na tayo ma, ano, no, matapos. Malapit ko nang mabuo.
Yung first tip, first tip yung tawag niyan guys, yung una nyong inassemble, yung kalakalahati, ano, kalahati sa kabila, siyam sa kabila, siyam sa kabila, ano. Kasi ang spoke is uh, binubuo ng thirty-six na piraso, ano.
Wala. Medyo semi-semi na.
Ayun, thirty-six na thirty-six pieces.
Semi-ipit na.
So, bago nyo yan mabuo, kailangan nyo muna ikabit yung eighteen, yung kalahati niyan, ano, yung kalahati siyam. So, ayan siya, pinapasok ko yun. So, medyo mahirap.
Yun, kailangan lang i-bend. Kailangan i-bend to. Konti lang. Konting bend para mapasok. Yan. Yan siya. Naka-bend siya. Kasi kung hindi natin siya i-bend, di siya papasok. Hindi natin siya kaya ipasok. Yun. Hindi, hindi kaya ipasok sa butas. Kaya try natin. Mahirap talaga siya. Ayaw talaga. So, kailangan siya i-bend. Ganyan lang pag-bend. Pasok nyo dito. Tapos, yan, kunti lang. Ayan. Mm, yun. Nakabend na siya. So, ito na ang itsura niya. Nung nabuo na siya. Ayan. Yung na-bend natin, yung na-bend is ito. Ito yung itsura. Ayan. Itsura na na-bend. So, yung may-ari, ayan siya. Ito na siya. Hi! So, ayan, nakita ninyo, ano? Ah, hindi pa talaga sa uh, finish, ano? Ayan, tumatalbog-talbog, tapos gumigiwang-giwang. So, ayan guys, kailangan pa siyang i-align, ano? So, ngayon guys, uh, sa mga nagtatanong nga pala, ano, kung paano mag-align. Marami akong nagawang video tutorial dyan. Ah, ano, nagkakabulol-bulol na ako. Yan, basta marami akong nagawa dyan guys, uh, paano mag-align, ano? Uh, step by step yun guys. Marami nang natuto doon. Uh, dahil sa panonood nila ng video na yon. Ay, step by step talaga yun guys, kung paano mawala yung giwang at, at paano mawala yung talbog. Ayan, nandun lahat, naituro ko na. So, hanapin nyo lang dyan sa mga video ko guys, ano.
Gapon pa pinangitay ko tabay.
So, ito na. Ayan na siya, malapit na siyang matapos. So, ayan siya guys, yung
Ikaw man lang butang gyapon dito.
Ah, siya gali nagtago.
halos nakikita nyo na yung kalalabasan, ano.
Oo, ikaw man lang magyapon nagbutang dito.
Uh, medyo maganda naman talaga siya. Uh, yan yung tawag na pamaypay, ano.
O, de, ikaw lang gyapon gali.
Uh, kasi nga, yung mga abaniko nung araw.
Mo gali nga balaan niya.
Kaya pamaypay ang tawag ko dyan kasi kita yung abaniko noon, yung tawag doon.
Wala naman itong mga ligas gagmay.
Para siyang medyo baliko ng konti, ano.
Bali, timing ko.
Aro!
Iba naman ang kalisa. Kalisa kasi is tayong tayo. Ayon. So, ito naman is pamaypay.
So ayun guys, tsagain nyo na lang na malapit na tayo matapos, ano. Uh, two minutes na lang, two minutes left, tapos na yan. So abangan nyo kung ano yung resulta, no? So anong kalalabasan niya. Tapos yung nag-comment sa akin kung bakit daw nasira yung ano niya dahil na-bend daw yung spoke niya noon. So never mind, hindi ko na siya ipapa ano no, pakita dahil naipakita ko na noon. So nasagot ko na rin yan. So ayan, abangan nyo guys kung gaano ba talaga, uh, ano ba itsura, ano ano kalalabasan ng binend na yon. Pangit ba talaga siya? O sakto lang? O halata ba siya? O halatang halata ba? O hindi naman, ano? So ayan, panoorin nyo na lang hanggang dulo, malapit na matapos, ano. Uh, nasa ano na, na tayo, ayun na, uh, one minute left. Ayun. So this is it. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan yung itsura na naka ano sa kanya. Naka-bend dito. Yan ang itsura niya. At ito na nga guys, ang kinalabasan, ano, natapos na natin. So ito na yung ating customer, satisfied customer. Ayun, thank you so much guys. Thank you for watching.